Good morning mga mi! Welcome back to our vlog. Another day, another blessing. So blessing gid kay nangitlog na ang bibi sang tito ni Kanay. Na-amaze pa na da siya kay makakuha na siya itlog nga ganilapta lang. So nanamian gid na da sa mamudyot sang itlog, no. Bali apat pa lang galing kabilog na da ang itlog. Pero okay lang kay everyday nagaitlog man na sila pag season na sang ilang nga tig-ilitlog sang mga bibi. So gadamo ang itlog sang mga bibi, depende man sa imo ginabahog sa ila. So kung ginabahogan mo sila feeds kag nami ang pagpakaon mo sa ila, ti damo man sila itlog. So bali ang mga bibi di sa amon ning wide lang ni siya kay ginabuy-an ni siya namon niya. Kung hapon ginapugo, then pagka aga pa ladayon na lang na sila namon. So na pagwaan na sa namon kag didto na sila makadto sa may talamnan nga wala sang humay. Didto na sila dayon gapangaon sa mga sapat-sapat para mabusog sila. So bali ga survive survive man sila. So amo na ang mga bibi. Nakuha na namon tanan ang itlog kag mapabalik na kami sa balay, pero si Kanay layo pa lang ang padayaw ya sang itlog baw, hindi mo gid mapunggan. Hingagaw gid sa kay pakita niya gid kuno. So hindi gid niya mabuhi ang adlaw ya nga hindi ini mapadayaw ang apat ka bilog nga itlog. So hindi pa na sa kontento, malakat pa na to sa sa iya balay katiya ya kag katiyo ya kay pakita ya gid siya ang itlog. So nagsulod pa gid na kay hindi pa gid kontento, ipakita ya pa gid kay Gigi kay miski katulog ang isa pukawon gid kay. So fast forward sa mga nagakalatabo sa amon kabuhi, no. So namunpon na da nila no si Nanang ay kay namala na siya. Mayo gani kay diri ginbutang kay grabe ang init diri. So di pa fruit si Kanay kay para healthy sa iya nga body. So that's all for today's video.